Sa darating na araw ng mga puso, ano nga ba ang gusto mong matanggap mula sa iyong partner? At eto na nga po ang inyong mga kasagutan. Sabi ni Luella Dumaog, ako, gusto ko matanggap mula sa kanya, ano lang, yung simpleng date lang. Yung simpleng date lang sa mismong araw ng mga puso. Yeah, yun lang, Kuya Poy. Thank you po. Tsaka, ewan ko, sa araw ng mga puso, pakipot ako eh.
Wow!
Uh, para masikip. <laughs> Uh, ayoko masyadong lakihan ng ano eh. Ang buka ng bibig ko. Uh, lakas akong kumain eh. Charot.
Bola lang yan.
<laughs> Kaya si Luella Dumaog, the Philippines' largest, biggest, deepest, and smelliest mouth of them all. <laughs> Si Luella. Love you, Luella. Ayan, si John Mark Munsad, sabi niya, mensahe, uh, mensahe lang galing sa puso, okay na ako dun kahit walang anumang klase ng regalo. Wow, sweet naman ni John Mark. Totoo. Mm-mm. Ayan, sabi naman ni Maribel Trapal Udtuhan, Kuya Poy, uh, cash na lang. <laughs> Pambayad ng bills, pambaon ng mga bata, at pambili ng bigas. Uy, pe, pwede rin. Oh, pe, pwede yan, di ba? Para medyo uh, practical. Nakakakilig yan. Hindi lamang naman yung makahawak ka ng pera eh. Di ba? Uh, dahil malaking uh, pagkabunot ng tinik sa lalamunan, uh, makabawas ng mga isipin sa tahanan, di ba, Maribel? O yung cash, o ito, bayaran mo na nga yung mga bills natin. O ito, may pambaon yung mga bata. O may pambili tayo ng bigas. O ang bigas na malapit na maging ginto. O, napamahal ng pamahal. Ang sweet mo talaga. <laughs> Di ba, ganoon? O si Rosalina Dalangin, diretsong-diretso yung sinagot, ay naku, maraming pera. Mm. O, maraming pera, yun ang gusto ko matanggap. O, si uh, Miss T. Meriles din, <laughs> pera. Oh, yun din ang gusto ko na matanggap sa Valentine's Day. Ito naman si Christina, sana marinig niya to, Kuya Poy, para matanggap ko na ang inaasam-asam na regalong eyeglasses. Para malayo pa lang siya, nakikita ko na siya. Ayan, uy, yung mga ganyan ha, lalo na kapag ka, alam niyo yun, barag-barag na yung uh, salamin nung uh, partner ninyo. Baka naman, oo, mailapit nyo na. Oo, eh syempre para luminaw ang mga mata natin, di ba? O E O. O, pasok na. O, sa advertisement natin. Charot. <laughs> Ayan. O, si uh, Ruth Claire Reyes. Ay, nako, alam nyo na ang isasagot ni Ruth Claire Reyes dito. Sabi niya, kung, o, di ba? Kung, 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 kung ako lang may jowa, gusto ko anything na galing sa puso niya. Pero dahil wala akong jowa, ako na lang magreregalo sa sarili ko. <laughs> <laughs> Ayan, magiging masaya ka pa rin naman. Oo, Ruth Claire Reyes. Kahit na walang jowa, oo, basta pwede kang uh, magpa-manicure, ganyan, uh, pedicure, ayan, manicure. Oh, wag, uh, ano yan. Ganun na lang, i-date mo na lang sarili mo, di ba? <laughs> Ayan, si Tammy Powers naman. Siguro kung may partner ako this Valentine's Day, tama na yung regalo na wagas na pagmamahal at tunay na pagtanggap. Pero masakit para sa akin ang araw ng mga puso eh. Ito rin kasi yung araw na nawala yung mother ko four years ago. Ayan, nasa heaven na ang aking mama. Sobrang hirap nang wala ka na. From Tammy Powers. So, ayun. I'm sorry. Ayan, pero sige, tuloy ang buhay para sa atin, di ba, Tammy? Okay. O, eto. Ayan, maraming maraming uh, salamat at hello rin ano, sa Team Sharing. Ayan, ang uh, shirt na suot ko ngayon ay galing sa Team Sharing. Ayan, sina Andeng Bongo, sina Trina Loresca, ayan, sina Sergio Gonzalez. Thank you, thank you sa inyo, no? O, sino pa ba yung mga nandito? Ayan, sina Abigail. Uy, busy yata si uh, Abigail ngayon, ha? O, Abigail Enriquez. Um, uh, sabi ni uh, Trina Loresca, sabi niya, Kuya Poy, question po, gusto mo ba may matanggap ka this February fourteen from us? Why not? Uh, mula sa Team Sharing. Pero sabi, joke lang po. Why not na lang rin? <laughs> Ayan. Uh, hello kay uh, Bianca Roles na talaga naman merong uh, sabi niya, isang araw. Yan ang uh, wish kong matanggap. Isang araw, twenty-four hours na peace of mind ang gusto kong uh, makuha sa aking partner, tsaka one million dollars. Konti lang pala. Oh, simple lang pala ang gusto mo. <laughs> Ayan. Si uh, Juliet Alino, sabi niya, ang gusto ko matanggap ay ang pagbati mula sa anak ko para sumaya ang puso ko sa araw ng mga puso.